Dinepensahan ng kaibigan niyang si Sam Tamayo ang aktor na si Xian Lim laban sa mga negatibong komento mula sa mga netizens. Aniya ay kung akala raw ng mga tao na mayroong katotohanan ang chismis na ipinakalat ni Ogie Diaz o ng kung sino man patungkol sa paghihiwalay nina Kim at Xian ay sobrang layo raw nito sa totoong nangyari. Dagdag pa niya, bilang lalaki ay nahihiya silang nakikitang umiiyak kapag iniiwan ng babaeng mahal nila dahil ang inaasahan ng mga tao sa lalaki ay malakas ang mga ito. Kaya raw ang nangyayari upang hindi maging malungkot ay naghahanap ng bagong karelasyon at makamove on kapag raw nasa proseso ang lalaki ng pag-move on dahil sa iniwanan ng dating kasintahan ay dapat raw pabayaan ng mga tao na makapag-move on sa natural na paraan upang maging masaya ito. Rebelasyon pa niya na ang babaeng nakipag-break sa kanyang kaibigan ay nauna pang mag-move on kaya raw nagkalakas ng loob itong makipaghiwalay sa kabila ng mahabang panahon ng pakikipagrelasyon. Mahirap raw hiwalayan ang taong minahal ng ilang taon kaya masasabing naunang naka-move on ang babae. Pagdidiin pa niya na walang relasyon si Xian at Iris Lee nang hindi pa nakipaghiwalay si Kim sa aktor. Buong komento ni Sam Tamayo, "Guys, easy on the comment, especially kung akala nila totoo yung chismis ni Ogie Diaz o ng sinuman about their breakup. Hindi totoo mga story na yun, sobrang layo ng chismis. Kaya nga nademanda ng libel sila ng ibang artista, di ba? Ito ha kaming mga lalaki kapag iniwan kami ng babaeng minahal namin. Nahihiya kaming makitang umiiyak at nagiging broken kasi parang ang expectation ng mundo sa amin kami ang dapat malakas at hindi mahina. Ang nangyayari, nagkakaroon kami ng void sa amin and ang tendency namin para hindi na maging malungkot is to move on, meaning to say humanap ng new partner hoping makakasama namin sa hirap at ginhawa. So kapag nagmo-move on na yung lalaki na siya na nga ang brainiac up, dapat pabayaan natin maging normal at maka-move on para sumaya. In the first place, yung girl na nakipag-break is nauna nang nakapag-move on kaya nga nagkalakas na ng loob makipag-break up after 12 years, diba? Mahirap i-break ang taong minahal mo ng matagal. So mas late ang lalaki mag-move on. Again, ulitin ko para sa slow makagets. Walang relasyon si Xian kay Iris nung hindi pa nakipag-break si Kim kay Xian. Let's be happy for both parties kapag nakapag-move on na sila." Napakomento naman ang ilang netizens sa naging pahayag na ito ng kaibigan ni Xian Lim. Saad ng ilan, "Kwento ng tropa yan eh, syempre mabuting tao ka para sa kanya. Hahaha, kwento mo yan, kaibigan mo pa. You are his friend, of course you are going to defend him."